May, may pangsukat sa ruler.
Hmm, ang bang bulaklak. Magtanim ka nito sa bakuran mo para palagi mong kailangang lambingin ang misis mo.
Kanina ko pa sa'yo pinabot ang ganyan ba ang bulaklak na yan? Bakit kasi lang tanim-tanim kami nito?
Sabi ko sa inyo eh. Mamaya ulit, lalambingin ko lang misis ko.
Ang ganda mo parang araw sa umaga. Sa hardin ng buhay ikaw ang tanim na bida. Ngunit bakit ganun, amoy mo'y kakaiba? Parang may tinago kang sikreto sa lupa. Bulaklak o bulaklak, bakit ka ganyan? Ang bango mo'y parang usok ng kalan. Maganda ka na nakakabighani, pero ang amoy mo'y parang nalilito lagi. Sa bawat talulot, tila may pangako. Kulayan ng mundo ng saya at sigla dito. Pero pag lumapit ako sa iyong tabi, amoy ng sapatos na basa'y bumati sa'kin. Grabe. Bulaklak, bulaklak, bakit ka ganyan? Ang bango mo'y parang usok ng kalan. Maganda ka na nakakabighani, pero ang amoy mo'y parang nalilito lagi.